Dahil day off ngayon, andito kami sa Taipo Park. Malapit lang po ito mga lalabs sa M T R station. Madalas dito kami tumatambay tuwing holiday.
Saan man sa daigdig, kagandahay ipagsigawan.
Hi mga lalabs, it's me O F W ako. For today video mga lalabs ay mag-short adventure tayo ngayon papuntang Taipo Center Mall. Tara samahan niyo ako mga lalabs mamasyal papuntang Taipo Center Mall. Maswerte ako ngayon, andito si Ate G. Alam na this may taga-video ako. At ito nga yung pinakagusto kong part, yung kasali ako sa video habang naglalakad. Oh, di ba masaya kasali ako?
Oh my God.
Makikita niyo din ang kasiksihan ko. Pangpag-good vibes lang tayo mga lalabs, para hindi kayo maboring kakasunod habang ako'y naglalakad. At dahil nga makapal mukha ko, pinanindigan ko na siksing-siksi nga ako sa aking katawan. Kaya tara samahan niyo ako hanggang makarating tayo sa paparoonan natin. Wala naman kasing ibang magsasabing siksi ako. Kaya magbuhat na lang tayo ng sariling bangko. At kung may balak din po kayong pumunta dito, maaari nyo lang sundan video ko. Sobrang dali lang po ito hanapin mga lalabs, dalawampu hanggang tatlumpung minuto lang na paglalakad andito ka na sa mall.
Basta Labizares Idol.
D J Sandy Remix. Basta Labizares Idol.
Don't talk to me, I'm losing name, I wanna be like, oh, totally. Shawty got that super thing, hotter than the sun in the south of Spain. Got me soon as I walk through the door.
I just kept it to myself. I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low. 'Cause my heart can't take it anymore. If you're creeping, please don't let it show. Oh, baby.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. Every hour, every minute, every second, you know not. Stop, don't talk to me, I'm losing it totally. You gon' be my baby, love you, love you crazy. Tell me if you with it, baby, come and get it. Try and lose it. And it's worth losing. You gon' be my baby, love you, love you crazy. Tell me if you with it, baby, come and get it. Try and lose it. And it's worth losing. Shawty got that super thing, hotter than the sun in the south of Spain. Got me soon as I walk through the door. Oh, my body take that lane, the way she drop it low, that thing got me wanna spend my money on her. She get it pop, pop.
I just kept it to myself. I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low. 'Cause My heart can't take it anymore. If you creeping, please don't let it show. Oh, baby.
Malapit na tayo mga lalabs, diretsuhin lang natin ang tulay na to. Yan na po ang Taipo Center Mall. At kung bago ka din po dito sa aking channel, maari naman pong makahingi ng like, subscribe, at pakipindot na din po ang bell button para updated kayo kapag may bago akong upload na video. Salamat, God bless!